Dito na lang to para hindi nakaano din. Ay, ano, makikita naman nila yan eh. Yan. Okay. Ganda. Para dito, lahat lang ng bibilhin. Ang itlog natin, alabas. Ang dami ko saging, no? Dinamihan ko na para bukas hindi ka na makuha. Ay. Eto, may picture ka na nito. Lapa na.
Apa.
Uy, oh, kasali ka daw sa video.
Ayoko dyan sa video. Baka tayo maano.
<laughs> Ma-discover.
For today's video, 500 po yung lettuce natin ngayon, yung parang repolyo.
Baka tayo ma-discover dyan. Layo-layo nga tayo.
Uy, si Caleb. Speaking of Caleb. Si Caleb ang mga video niya. Grabe. Alam mo, next year si Caleb monetize na. Mga subscriber na niya, mag 600 na 2 weeks lang. Ay, hirap magpa-subscriber ha. Last yung views niya ng video niya na pinakang viral, 34 na na. 34K no. Ay, parang lagot.
Sana daw.
Talo ako.
Talo ka.
Kaya mo na, para naman sa iyo yan.
Wala kang pitsay?
Magkano ang aking ano?
Ate, eto nga. Hindi ako nalagyan. Nagpapakuha pa ako, te. Ano si Justin?
Naglaga na ako ng beef, ibinili ko dito. Kanina pa, pinalambot ko.
Uy.
Yun na lang, kasi ano.
Naku si Justin.
Patatas.
Baka mahuli. Mga ilan, ate? Repolyo yung binigay. Bakit pechay? Ito naman pala dapat.
Ano to? Masarap. Hindi ko pa natikman yata.
Yan.
Eh, offer ka ng offer ng bilog kasi wala naman pala.
Nang?
Ay, makatawa. Masarap ba to?
Yung mga bad influence.
Hindi ko pa natitikman eh.
Try man, lagi ka, galing lang kami ng ano, kainan <laughs> kahapon.
Bawal na po ang sobra ang bayad.
Ate, 151, 150 po, plus 35 na lang. 185 lang, ate.
Buo lang po sa umaga nang hindi maabala.
Pwede naman yata ang Gcash sa umaga.
Tika, wala akong saging pala. May nakita ako maganda.
Baka po dyan.
GCash lang po sa umaga.
Yan. Pwede kalahati.
Keep the change.
O, ate.
Kasi nasisira ang ating saging.
Sige lang po.
Pwede GCash ang bayad sa umaga, wala nang sukli.
Eh, natural, Gcash na.
Sige, video eh. <laughs>
Pang-upload po namin yan sa YouTube.
For today's video,
Magkano dagdag?
Gcash lang pala eh.
GCash lang po ang bayad.
Hindi,
92.90, ate.
Wala na pong sukli.
Bali. Saka matagal ang buhay niya. Kahit sa stock mo.
isa doon sa isa yan.
Lettuce.
Lahat na 128 plus 23. 63 minus 100.
Magkano ang kangkong natin?
Maganda yung buo.
Ayan.
Oh, 24.
Bali, magkano nga ito? 39, 40, 59.
Ano, dagdagan mo konti, saka kakainin, gano'n. Bigyan mo na.